Alabang na tayo, di ba? Alabang na kami. Si Eno. Alabang Filinvest. Turn left. Dito kami sa Dampa.
In 200 meters, keep left.
<clears throat> Uniqlo. Diyan pala yung Uniqlo, no? Ang laki.
That song was brought to you by Ideal Vision Center.
SNR. Parang ngayon ko lang nakita.
Go for the ideal care. Ikaw at Ideal Vision Center, ideal together.
<clears throat>
Malinaw, di ba? And MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. 5:39. That time check was brought to you by Shell Rimula. Hindi sayang ang oras sa daan pag
Chowking. Dito na kami sa... Eh, dito na tayo. Ha?
Dito na.
Ito na ba?
Ito pa kuya.
Hindi.
Sabi mo kung saan banda.
Ayun, no? Yeah, dito na kami. Natin yung bisikleta. Anong gusto? May bisikleta din pala rito eh. No? Hawakan mo. Nasaan na sila ang layo?
Ah, doon pala yun. Ayun yung Seaside. Ito yung sis. Ayan yung sis. Oh. Wow, wow, wow. Merong ano. Ano yan? Meron. Ang kadam-dami yun, oh. Videohan ko yan. Sabi kanina doon, hinahabol-habol kami. Tingin.
SM.
Eh, angat mo. Tingin. Tingnan ko.
Ah, dapat yung ano natin kasi Papa may ano, may...
Ay, halatado.
Sapatos.
Sapatos yan.
Ah.
Picture.
Ah. Ah. Wala eh.
Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa. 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 Kakain siya ng cake.
Ay, oh.
<laughs>
Hmm?
Oy.
Kira mo, kira mo si Lolo.
Nag-practice. Oh, nag-practice. <laughs> Nakapula pa yan.
Tama.
Kaso nakalimutan. May nakalimutan din kami.
Ah, wala pa. Tawa.
Gwapo ni Aaron na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jesus! Ako bibilhan ko si Aaron ng ganyan. Pag may honor.
Candle.
Happy birthday.
Hindi.
Happy birthday. Tatlo.
Kanta na naman yan.
Yan, yan.
Si kanta na naman yan. Wala nang ginawa kundi kumanta.
Malamig eh. Happy birthday.
Hindi, ayoko.
Kala mo nakainom na ng alak eh. <laughs>
Si Papa mag-i-slice mamaya ng cake.
Kakain niya ng madami.
Meron ako ano, tubig lang.
Si Aran, wala nang ginawa kundi mag-picture.
Parang bago eh.
Gusto-gusto niya talaga. Ayusin mo ah.
Anong number mo?
Kailangan maliwanag. Ay.
Alinaw.
Dito kami sa Dampa. Sa Sis, Dampa. Tuwang-tuwa yung matanda.
Tawa si mama. Ah.
Tuwang-tuwa yung matanda.
Ah. Ah.
Galing naman ng cake mo. Komsay.
Hiram ka mamaya ng ano. Pag may posporo ka. Saan si Bea?
Ready ni Aron ako. Tayo dyan.
Wow, si Crab.
Dito. Ayan, dyan.
Mm.
Basta layo yun sa wala.
Ba, sa akin pa talaga tatapat, hindi naman kita kakainin. <laughs>
Okay na?
Okay na, ready, ready na, ready na para sa blue. Oo.
Yun. Tsaka yung cam. Gandahan mo kaya. <laughs>
Oh, mag-happy birthday na.
Ah, picture mo na, kuya. Tapos, kanta tayo mamaya.
Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ay.
Ay, napatay na, namatay na.
Pero,
Yeah. Puspo.
ay, meron pala posporo.
Ay, kakain.
Meron nga pala posporo.
Dadasal pa nga eh.
<laughs> Buti na lang, may dala ko basura.
Uy, oy, nanigurado. Oh, may dalang posporo.
Siyempre.
Hindi, hindi lighter.
<laughs>
Hindi lighter. Sigurista, no? Alam, mukhang alam mo. Alam na may ano siya. Oh.
Ah, magkano kaya?
Nagyayelo ka? Nagyayelo ka?
Okay lang yan.
Okay na ako. Ay, diyan mo na lang, later na lang.
Sarap niyan.
Abot-abot na lang.
Sarap niyan.
Ay, ito rin
Ah.
Okay lang yan. Ikot ko lang po.
Ano yan?
Ayan, ano, bilog-bilog.
Mm.
Yung cake ni Papa.
<coughs>
Parang ganito. Pero parang ito, pero bilog.
Ah.
Ah, ito pa pala yung parating. Si tilapia pala. Akala ko may bisitang parating. <laughs>
Yan, pingi ako niyan, isa niyan.
Ah,
Pingi ako niyan.
Yan, dyan na lang.
Ayan.
si parating na
Yung tissue ko, yan.
Ay, ito pala.
Ako, tilapia.
Ay, ito suka, oh. Basta.
Kami dito.
Uy, pati posporo, ay pati palito, oh, ulam ko na.
Papa, gusto mo pa? Ito.
Yeah.
Ang dami mong handa.
Wala, lolo.
Sarap na, tikman mo. Oo.
Ayaw. Ito lang.
Tikman nga niya eh.
Oh. Video kita, video kita. Password. MU 199021. Video mo si Boyet. Paano kumain? Video si Boyet kung paano kumain.
Di mo yung kutsara. Ito mo yung kamay. Yung mga kamay, oh.
Ngayon lang sila Meat. Meron parang sasakyan. <laughs> Ano lang siya, lasang-lasa mo yung ano. Yung lansa niya.
Anong sabi?
Mama, ikaw?
Ayaw.
Kaya.
Sawa na ako dyan sa amin eh.
<laughs> Saan po sa probinsya?
Oo, ang dami yan sa amin, sa probinsya.
Lolo.
Sa ano lang, sa mga, sa bato.
Nagustuhan mo, ano? Aron. Nagustuhan mo?
Ano siya yung
Wala ka kay Aaron.
malambot?
Wala ka kay Aaron.
Ay, kike mo. Kain ka ng marami, papo.
Mama, kain ka.
Masarap sana, kaso baka mamaya atakihin ako ng allergy ko, baka ayaw ng ano.
Vlogger na.
Sino?
Vlogger?
Vlogger.
Ah?
Hindi ah.
Pwede na po sa YouTube.
Nire-record ko lang yan.
Kaya bisita kanina pa.
Ah, mamo, oh, mamo. Ah, harap, oh. Ah, ah.
Ayun. Ito. Ito. Ayaw mo?
Mamaya.
<coughs> Alo, alo, alo. Wow. Empty na. Shell na lang natira. Ano yan eh? Ano ba tawag doon? Ano ba yung ginagawang, ano? Pearl. <laughs> Ginagawa. Perlas na yan, oh, perlas.
May ganyan ka sa bahay niyo, diba? Binili mo?
Si Enald ba yan?
Pawis na si Inot boy. Hmm? Pawis na. Ang init eh. Mainit ba?
Galing kumain.
Basag.
Ah, ito, Aaron, oh, ipitin mo.
Paano?
Ganyan mo siya, oh.
Wala ka na may ipitin dyan eh. Wala na.
Oo nga, wala naman ah. Ito lang yon. Ito, yung pag-ipit.
Sa kamay.
Babasagin.
Ah, ang galing ng dalawa, oh.
Si Bawon di pa rin marunong eh. <laughs>
Di ba kumain na tayo niya noon?
Oo, dati. Ako yung ulo. Kasi yung ulo.
Eto, gusto mo na?
Yan mo. Ulo.
Alin ang gusto mo?
Sa ulo lang. Daw. May mga aligay ba yan? Ulo lang.
Ah, ito.
Yan.
Teka, wala yatang aligi eh. Wala eh. Hindi siya mataba. Oh, ito masarap na rin to eh.
Ito na.
Ito, ito mamo, oh.
Ito na lang, ito na lang.
Oh. Ayan.
Galing ng mga kamay eh, oh. Damihan mo ng kain kasi sa sunod taon ka na naman. Tama, tama. Eh, sarap na sarap.
Abot pa ako ng 150.
<laughs> Ano?
Eh, Victorino, 100. Ako, 150.
Wala na mag-aalaga sa'yo.
Ha?
Kalansay ka na.
Ano na?
150.
Ngayon nung araw nga, nakakabot ng 700. Mm.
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 <laughs> Parang ngayon ko lang narinig yan.
Basahin mo kaya sa Biblia. Yung 700, naabot.
Tigil ka nga.
Mm. Mm. Mm.
Super senior na yan. Super senior card.
Ang galing pag naghihimay-himay eh.
Super senior card.
Si JR, video ko, naghihimay-himay, naghihimay-himay.
Turuan ko kayo kung paano mag-imay gamit ang tinidor at kutsara. Ito po yan. Oh, di ba? Di ba yan?
Kinakamay lang yan eh.
Yun nga, kinakamay lang nga yan.
Gusto mo, Bim?
Ayan si Badito, kinakamay oh.
Gusto mo, Bim?
Ayan. Kamayin mo para ano,
Ayaw na. Ate na tayo. Gusto mo?
malasap mo.
Ay na.
Go, go.
<laughs>
Si Aaron, oh, si Aaron.
Kamay ka na. Kamay ka na, mamo. Ganahan na si Lolo. Kamay na.
Alam mo si Aaron, oh, ah, galing-galing.
Manig ba? Oo, sa akin. Baba mo kaya? Pangit.
<laughs>
Ginaganon niya na. Huwag ka nang umuha.
Mm.
Pasakit. Tingnan mo bukas sa aircon. Ikaw si Boy. Kinaway ko kaya lang.
May regalo si Inald, boy, kaso naiwanan sa bahay. Kaya mamaya, pagdating sa bahay, bibidyohan ko. Ay, nakangiti, oh, mukhang gusto. Ate mo, oh, nakangiti siya, oh.
<laughs>
May regalo si Inald sa iyo, naiwanan lang. Ah, nakangiti siya, oh, gusto. Ah,
Hindi po alam ni Papa na may regalo siya.
Ha? Tingnan ko yung ano buhok ko.
Kay Inad, tsaka kay Aaron.
hindi niya alam. Pero ano yan, alam mo ba yan, matalino yan, naglalaro ang utak niya. Alam mo na bibilang ka ng cake? Ha? Alam mo rin na bibigyan ka ng regalo? Parang nahalata mo.
Hindi, sabi kakain lang.
<laughs> Kakain lang daw. Pero kanina, alam mo ba ginawa ko? Sabi ko, di ba yung step in na binigay ko kay JR, meron pang isa nun eh, yung sandogo. Hinalukay ko kasi hindi nila ginagamit. Sabi ko, Aaron, sabi ko ganun, eh ano mo nga to? Ba't hindi mo to sinusuot? Meron pang tag ito, nandun lang sa sulok. Sabi ko ganun. Ikaw, papang, ba't hindi mo to sinusuot? Pang Laguna mo. Tapos sabi pa niya, nakahiga. Tapos sabi pa niya, eh, sabi niya ganun, isukat mo nga to kung kasya sa'yo. <laughs> Sabi niya, isukat mo nga kung kasya sa'yo. Sabi ko ganun. Eh, tinignan ko, 42.
Thank you.
42 yung size. Tapos maya-maya sabi ko, ay mag-black tayong lahat ng shoes. Ha? Sabi ko ganun. Ikaw, sabi niya, asan kaya yung black kong shoes? Sabi ko ganun, andito lang kaya. Ayun, ilabas ko din. Tiningnan ko. Tiningnan ko ang size nun eh. Kunwari ko lang.
Hmm.
Ay, dapat pala pang isukat mo yan.
Ha?
Oo nga. Alam na yan.
Kailangan isukat mo yan.
Talaga?
Ang galing talaga ng ano, dalawa, oh. Seryoso.
Ayaw. <laughs> Ayaw niya nito. Di ba ginagawa mo lang? Kulang mo.
Pagdating sa bahay, gutom na yan na yan.
Siyempre, pabiyahe ka.
Oo nga. Ang galing talaga ng dalawa kumain, no.
Electric fan tayo. Yan, birthday natin.
Na? Yung? Pepsi? Baka nandun kay kuya. Ayun nga, kay kuya mo.
Electric fan ako. Electric.
Ha? Electric fan? Kuya, paharap. Yun. <laughs> Naliligo. <laughs>